Okay, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. So, ni ami karon rin mga ka-gentlemen, ni ini ngatak na karon. Ma karun sa, uh, taud-taud na na istambay mismo mis makaliot tungod kay ang ngari mi karon sa gitawag nga graduation sa akong anak. So, morning Jim, diha ang ginahimo nga graduation og uh, uh, nga ang ilang uh, ubal diri karon sa bis uh, Biskano. sa BSU Visayan State University so mo to akong pamilya to alib to mo liha akong pamilya o niya niya ako karoon ako ipakita sa inyo kung unsa kanindot no so akong anak karong lawa mao ang iyang uh, pag graduate paggraduate no so nakabot gid niya ang iyang handom nga makalampos siya sa pag-eskwela sa maon ini nga nga tulungan no, nga university so muni ah uh, morning lugar no o ngiing takna kalos sa ka puno nindot kayo ang gitawag nga uh, hangin presko no? gikan gyud sa huyuhoy sa mga dahon sa kahoy no so boto lidto ah uh, bukid So usbon Salamat eh kayo sa ako nga mga subscriber no sa ako nga mga uh, followers no sa akong IP page o labi ni sa subscriber ini in nga YouTube channel Room GTV. So so akong mga video mga gentlemen is simply Wala edit. No uh, kana bang gitawag nga mga gipang-usab diha nga mga kung unsa nga akong ipakita video mo na agyon ang akong iga uh, iga upload ning akong YouTube channel no kay gusto ko nga uh, kanang gitawag nga di ko gusto nga usbon kun dili ang uh, unsay tinuod mo gi ako ipakita so salamat kayo sa sa inyong pagtan sa nini nga simple lang nga video i hope kung duna kay usa ka anak nga murag plano nga mo eskwela so ambis ka no gina introduce na ko okay siya kay sa ilang pagtudlo okay gayud no ang maong BISCA uh, biska BSU o Visayan State University so salamat kayo sa nagtanaw sa dinhi akong simple nga video o salamat sa nag-subscribe salamat kung bago pa lang ka sa akong uh, YouTube channel paki uh, subscribe paki like and share kunya uh, uh, aron nga ma-update ka sa akong mga simple lang mga video uh, i-click lang ang notification button around nga makita nimo ang ako nga mga ginapa-upload nga mga video so salamat mga gentlemen god bless amping amping mo bye bye